Nakipag-usap po kami sa inyong lahat. So please, maging resonable naman po tayo at tumupad naman po sa mga kasunduan. Mapagbigay po ang minority. Nakipag-usap po kami sa inyong lahat. Pumayag po kami, pumasok po kami dun sa kasunduan na sige, i-refer na muna sa Committee on Rules. Ipasa ibang araw yung panunumpa nating lahat before the presiding officer, pero siya ay manunumpa bilang presiding officer ngayong gabi. Natural na epekto na kapag ngayong araw manumpa ang presiding officer, bukas ay tayong lahat naman manunumpa bilang senator judges. Natural na epekto yun na we have constituted an impeachment court. Hindi yun po ang unang issue na ni-raise na prejudicial issue. Yun lamang na bakit hindi idadaan din sa Committee on Rules. Nagbigay na po ang minority dyan. Tinilad-tilad na po natin yung original motion na hindi muna magko-constitute as impeachment court ngayong araw, ire-refer nga sa Committee on Rules gaya ng hiniling ng good gentleman from Camarines Norte and B A R M. At ngayong gabi, yung presiding officer lamang manunumpa. Bukas, tayong lahat ng iba ay manunumpa. At yung unang tuwal na araw ng trabaho ng trial court ay sa Miyerkules pa. So please, maging resonable naman po tayo at tumupad naman po sa mga kasunduan nung tayo ay ilang oras na nagbubuo ng kompromiso na handa na nating tanggapin dito. There is no harm na nag-convene na tayo bilang korte bukas dahil wala pang gagawin ang korte bilang korte sa Miyerkules pa po. So I am uh, appealing uh, to the plenary, i-uphold naman natin yung pinaghirapan nating compromise nitong nakaraang dalawang araw. Please lamang po, mga kasama, palihog mga kauban.